I-challenge natin siya. Pagka ngumiti siya, bibilan natin siya ng kahit anong bag na gusto niya. Ha? Pag nagawa mong ngumiti, bibigyan kita ng kahit anong bag, kahit Louis Vuitton, kahit ano, Hermes.
Wala naman Louis Vuitton dito.
Bibilan kita.
Hindi mo kaya.
Pero smile ka lang. Sige, ano, smile ka lang, bibilan kita ng kahit ano.
Yeah. Bakit?
Ano?
Smile.
Bibilan kita kahit anong gusto mo.
Naka-smile ako.
Ha? Hindi eh.
Naka-smile ako.
Paano kita bibilan yan? Hermes. Kahit ano, Hermes. Ano, Hermites. Louis Vuitton Park. <laughs> Goyard. Lahat.
Naka-smile na ako, love.
Bibilan kita. Smile ka lang. Bibilan kita. Ayaw mo. Sige, hindi na kita bibilan.
Naka-smile na ako. Naka-smile ako.
<laughs> Hindi ka naman nakasmile eh.
Gusto ko to.
Ayaw mo?
Naka-smile ako.
<laughs> Hindi naman eh.
Patingin.
Gusto mo yan?
Patingin. <laughs> Naka